Ano ba yung feeling na nag-set ka ng tulog na nine hours, nag-alarm ka pa para sa nine hours na tulog, tapos nagising ka after two hours. <laughs> Siyempre hindi natin papahirapan yung sarili natin kasi ayoko sa lahat yung sa pilitan yung mga bagay-bagay. So, let uh, everything natural. Kaysa magmukmok, naisip ko na rin dalawang manok na yung mga mega ko na kailangan ko walang pakainin. Kasi first time na kumain ng hapon. Kasi kalimitan talaga pinapakain ko lang sila sa umaga pagdating ko. And uh, yun na, balance sila magsikap uh, ng buong araw, paano sila mabubusog uh, mula umaga hanggang hapon. And ito pala galing to sa kay Ate Cory. Thank you pala Ate Cory dito sa manok kasi malalaki na sila. <laughs> Pwede na silang katayin. <laughs> Joke lang, pinag-isipan ko kasi naawa naman ako dito. Tsaka ang hilig ko pala sa manok, kulay itim, kulay puti, ganon. Yung pure white, tsaka yung mga pure black. Hindi ko alam kahit sa pusa, mahilig ako sa itim na pusa. And ayun, pinakain ko lang sila kasi uh, naisip ko, guys, uh, walang nonsense yung hapon natin dahil nagising tayo at hirap na hirap tayong matulog ulit. Bakit di na tayo magpakain ng ating mga alagang manok? Tapos uh, check ko na rin yung palang tinanim kong um, tanglad. Kugon talaga yun. Tata, uh, check ko lang kung, nagtu- kung tumubo na yung kanyang ugat kasi matagal ko na rin siya. Hindi naman matagal. Last week ko lang siyang itinanim. Pero may pagka-agriculturist tayo sa time na to kasi papatubuin natin to gamit lang ang charan. Kasi ganyan ko pinatubo yung tanglad ko dati na lumabong, kaya sabi ko ulitin ko ulit. Parang gusto ko ulit itanim or gusto ko ulit magtanim ng tanglad para maging masaya yung buhay. And eto na pala yung tanglad na tinanim ko. Nagulat na ako, may ugat na siya. At the same time, may tubo na rin siya. And nakakatuwa talaga yun kasi ang dami niya talagang ugat, as in. And uh, yan, sa susunod na araw siguro pwede ko nang itanim yan. Sa ngayon tinatamad pa ako, hinintay ko lang yung day off ko <laughs> para naman makapagtanim ako. At ay nako, siguro sa ano to, anim na puno itong tumubo. Galing pala ng palengke yan. Kasi ano, kinat ko yung ibabaw. Tapos yung pinakaugat yung itinanim ko. Tapos ayan, tubo na sila. Tapos nagulat na ako dito may ano, parang lin-, hindi naman to linta. Actually parang higat siya, di ko alam kung ano yan. Makati daw yan eh. Tapos pag pinutol-putol mo dumadami, sabi lang nila. Pakita ko lang yun dyan.
Ito ba yung kailangan ko sa mga panahon na to? Ayan, tubo na pala yung ugat niya. Ready na talaga itanim yan. Mas maganda magtanim ng ganyan ng tanglad kasi mabilis din magpatubo. Or yung iba kasi nagpapatubo sila, diretso tanim ako kasi mas prepared ko yan kasi alam ko na mas magaling ako magpatubo pag ganitong pamamaraan. So, kailangan mo lang ng plastic bottle ng soft drinks. And ayun na pala yung dalawang manok. Yung mga mega natin na busog na at gagala na naman yan sila. Usually dito sila gumagala sa may side na to, sa right side. Ay sorry, sa left side ng video na to. Mas malinis kasi sa part na yan. Sa may right side kasi papunta na yun sa may kanal. So, mas okay sa akin na dito sila pupunta sa side na to. Pumunta rin pala ako dito kasi nga boring. Kaya sabi ko, okay, punta tayo dito. Kasi yan, mapuputi ka lang tayo for today's video. Kasi nakakatamad na matulog, ang sakit sa ulo mag na yung bumalik sa tulog, ipilit yung mga bagay-bagay. Eh, ako pa naman, ang bilis kong kausap kahit sarili ko. Ang bilis kong binibigyan ng desisyon, ng choice yung sarili ko. At mas pinipili ko yung mga bagay na mas easy at hindi hassle gawin. And ayun na tayo dito. Punta lang ako dito sa may court, sa may court nila na ayun ay nagtutubig. Basang-basa naman yung paa natin. Makikiupo lang tayo dito ng mga ilang minutes. And titingnan lang natin paligid na napakaganda. Kasi tahimik na naman ang lugar na ito. As in, sobra.